So ayun nga guys, nung isang araw pa ako nagki-crave ng mangga. At buti na lang, may nakita ko nagtitinda ng mangga sa Tayuman. Kaso nga lang guys, na, ang mahal. Dollar ang presyo, one hundred eighty pesos yung kilo. Kaya bumili ako ng isang piraso pero ang laki. <laughs> Yan nga guys, mangga to. Ayan guys, this is one hundred fifty pesos guys. Yeah. Sobrang mahal, almost one kilo siya. Ayan. Ay, ang haba oh. Kasing haba ng ano, mukha ko. one hundred fifty pesos to guys, pero okay lang. Basta yung cravings ko, makakain ng mangga. Eh, bagong ako dun sa baba, bumili ako sa Mercury ng Bari Fiesta. Spicy. So ayun, kakainin ko siya. So ayun guys. Kahit mahal, okay lang. Basta makakain ng mangga. Hmm.